Ilang beses ko na nga nagamit yung iSassy na nabili ko sa Shopee. Iya nga siya sa mukha ko kasi hindi naman ako nagkaroon ng pimple.
P.
Paalis nga kami ngayon ng nanay ko, papunta kami ng Asian Hospital. Yung pamangkin ko nga na may sakit, yung anak ni Marinel, na-confine na nga siya doon.
Tal. Doon.
Pagbaba ko nga, kadadating lang din ng bunso naming kapatid galing ng school. Fast forward na nga to kasi hindi na ako nakakuha ng video. Andito na nga kami sa Alabang, papunta na kami ng ospital.
Dio.
Nakasabay nga namin yung kaibigan dito ni Marinel.
L.
Papunta din nga siya ng ospital kaya sabay-sabay na nga kaming tatlo.
Lo.
Isang araw na nga nakakonfine yung pamangkin ko. Dahil nga ospital yung pupuntahan namin, syempre kailangan magmask.
Ko doon.
Ngayon na nga lang ulit ako magsusuot nito.
Mas.
Dahil nga pare-parehas kami, first time namin pumunta dito sa Asian Hospital kaya hindi namin alam kung saan yung emergency room. Andun pa kasi nakapwesto yung pamangkin ko ngayon.
Room.
Nagtanong na nga lang kami sa mga guard na nadadaanan namin kung saan nga yung emergency room dito.
Ngayon. To.
Nakakalito nga din kasi sobrang laki din ang emergency room nila. Habang naglalakad na nga kami, kausap na namin si Marinel para mas madali namin siyang makita. Nakarating na nga din kami kung saan sila nakapwesto. Si Marinel nga lang yung bantay ngayon dito, wala din yung papa dito ni Javier.
To.
Kasi nga buong magdamag ding nagbabantay yun dito kagabi.
R.
Bago nga nagkasakit si Javier, wala naman siyang ubo.
B. Bo.
Talagang lagnat lang. Then after nun, umubo na nga siya ng umubo. Medyo nahihirapan na nga rin siyang huminga kaya dinala na nga siya dito sa ospital.
Mubo. L.
Natuwa din nga siya nung nakita niya si nanay kasi si nanay talaga yung nag-aalaga sa kanya. Kasi nga parehas may trabaho yung mama at papa niya kaya kay nanay talaga siya naiiwan.
Nya.
Yun nga yung papa nga ni Javier at saka si Marinel, hiwalay na rin.
One.
Hindi din sa sukat nakatira si Marinel, nagbo-boarding lang din siya sa may Muntinlupa, malapit dun sa pinapasukan niya.
Nya.
Ginanahan nga siyang kumain ng prutas ngayon kasi kahit anong pilit ni Marinel ayaw nga niyang kumain. Yung stop toys nga nakatabi niya, binigay ko pa yan nung nandun pa ako sa Japan.
Baby.
Baby nga ang tawag niya dyan at saka maliit pa siya nung nakuha niyan, parang mga one and a half years old lang siya noon.
Hanggang sa
Sa kinalakihan na nga lang nga niya, dala-dala niya talaga yung stop toys na yan. Papunta nga din sana ako ng S M Bicutan ngayon kasi ngayon kami magkikita ni Vivian, yung dati kong kasama sa Japan. Kasi may pinabili rin ako sa kanya, ngayon ko nga lang nga din kukunin kasi parehas na rin kaming busy.
pan. Kaya hindi
Hindi rin kami mag-connect kung kailan ba talaga kami magkikita.
ta.
Sabi ko na nga lang kay Vivian, magkikita na lang kami sa mga susunod na araw. Kapag ka nagpapaalam kasi si nanay kay Javier na uuwi na kami, ayaw niya. Umiiyak nga siya kaya hindi agad kami nakalabas.
Lalaro tayo? Laro tayo. Pag-uwi mo sa bahay, laro tayo, ha? Mm.
Maya-maya nga tumawag din si tatay kasi gusto niyang kamustahin kung ano na yung lagay ni Javier.
R.
Hinarap ko nga kay Javier yung cellphone kaya lang ayaw niya makipag-usap kay tatay. Kaya pinapakita ko na lang din sa kanya kung ano na yung lagay ni Javier. Pauuwi nga lang nga niya ng bahay kasi may inayos pa yung mga papel para sa pagbalik niya doon sa pinapasukan niya sa ibang bansa. Kasi nga dalawang buwan lang din naman yung bakasyon niya dito. fifteen minutes nga rin kaming nag-usap sa video para lang makita niya din si Javier.
Pito.
Maya-maya naman may dumating na nurse para i-nebulizer na nga si Javier. Wala pa nga siyang iniinom na gamot ngayon kasi hindi pa naman siya nalalaboratory.
R.
Kaya puro nebulizer lang muna yung ginagawa sa kanya kasi nga nahihirapan din siyang huminga.
Kaya
Medyo madilim na nga din kami nung nakalabas ng ospital. So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo lagi. God bless and babush!